Ang isang seven hundred taong gulang na barya ay nagdulot ng maraming problema. Siya si Kate Harding. Noong siya ay siyam na taong gulang, marahil ay inisip ni Kate Harding na ito ay isa lamang luma, kakaibang barya nang matagpuan niya ito sa lupa. Sa kanilang likod bahay, naghahalaman si Kate at ang kanyang ina nang matuklasan niya ang barya sa dumi. Dinampot niya ang barya at itinago, hindi masyadong nag-isip tungkol dito. Namatay ang ina ni Kate at napilitan siyang mag-isip tungkol sa iba pang mas mahalagang bagay. Nagpatuloy ang buhay at saglit na hindi niya inisip ang barya. Lumaki si Kate at pagkaraan ng labing apat na taon, nagkaroon siya ng panibagong interes sa barya. Sinimulan niyang tingnan ang kasaysayan ng barya. Habang tumatanda siya, mas maraming impormasyon ang maaari niya makuha at maproseso. Nagsimulang magsaliksik si Kate kung saan nanggaling ang barya upang makita kung makakakuha siya ng anumang mga lead sa kasaysayan nito. Nang walang anumang swerte, pumunta siya sa mga museo upang tignan kung matutulungan siya ng mga tauhan na makilala ang barya. Sa kasamaang palad, malapit na siya makilahok sa higit pa sa isang simpleng proyekto sa kasaysayan. Huli na para tumalikod sa sandaling mapasok niya ito. Nakipag-usap na si Kate sa mga tao sa museo at natagpuan ang kanyang sarili na sumasagot sa mga tanong ng ibang tao kaysa magtanong sa kanila. Ano ito? Sinabi ng mga eksperto kay Kate na ang barya na nasa kanya ay ibang bagay. Higit pa rito, sinabi nila sa kanya na ito ay isang hindi kapani-paniwalang bihirang mahanap at nagkakahalaga ng maraming pera. Apat lang ang natagpuan nila sa kabuuan ng United Kingdom. Iisipin mo maganda ang lahat para malaman ni Kate. Nakatulong siya sa paghukay ng malaking bahagi ng kasaysayan nang hindi man lang namamalayan. Sayang naman na iba ang iniisip ng ibang tao. Magiinit na ang mga bagay nang matagpuan niya ang sarili sa mainit na tubig. Ano ang Piedfort? Ang mga eksperto sa kasaysayan na nakausap niya ay nagsabi sa kanya na ito ay hindi isang barya sa parehong kahulugan na ito ay kilala ngayon. Ito ay talagang isang Piedfort na isang uri ng barya na hindi kinakailangang ginamit bilang isang karaniwang pera.
Ginamit ito ng mga opisyal at mas matataas na opisyal para sa iba't ibang bagay. Maaaring gamitin ang mga ito bilang mga tool sa administratibo para sa pag-aproba, pati na rin ang mga halimbawa kung ano ang magiging hitsura ng pagprint ng pera kapag natapos ng mga ito at ginawa ng maramihan. Ang mga Piedfort ay hindi kapani-paniwalang bihira at ang natagpuan ni Kate ay mas bihira pa rin. Malalaman niya sa lalong madaling panahon ang mahirap na paraan. Bagamat nahulaan ang ilang mga gamit para sa mga Piedfort, hindi tiyak kung ano talaga ang ginamit sa mga ito noong ginawa ang mga ito. Ang mga mananalaysay ay maaari lamang mag-isip-isip sa paggamit ng mga bagay na ito na parang barya. Ang partikular na barya na ito ay lumalabas na higit sa pitong daang taong gulang at nakakabit sa isang tiyak na monarko. Ang Piedfort ay naging Pranses at nakatali kay Charles the Fourth ng France. Ang bagay ay inakala na minarkahan ang pagbangon ni Charles the Fourth sa trono noong thirteen twenty-two. Lahat ito ay napaka-interesante, ngunit hindi mahuhulaan ni Kate kung ano ang susunod na sasabihin sa kanya ng mga staff. Si Kate ay may nauunawaang halaga na nakalakip sa barya, lalo na dahil sa katotohanan na kasama niya ang kanyang ina nang matagpuan niya ito. Sinabi sa kanya ng mga eksperto sa kasaysayan na ang barya ay nagkakahalaga ng humigit kumulang tatlong libong dolyar. Ngunit ito ay mas mahalaga sa kanya kaysa doon. Ito ay hindi mabibili ng salapi para sa kanya. Upang magkaroon ng isang bagay na personal at mahal sa kanya na nagkakahalaga ng tatlong libong dolyar ay dapat na ginawa itong mas espesyal. Sa kasamaang palad, ang susunod na sasabihin sa kanya ay hindi magpapagaan sa kanyang pakiramdam tungkol sa pagmamay-ari ng bihirang Piedfort. Nakakuha siya ng ilang payo mula sa kawani ng museo. Ang partikular na museo na napuntahan niya, ang Ludlow Museum, ay nagsabi sa kanya na dapat siyang bumisita sa isang koroner upang masimulan niya ang proseso ng pagbebenta ng barya sa isang museo. Mauunawaan, gusto ni Kate na itago ang barya para sa kanyang sarili upang hawakan ang mga alaala ng kanyang pagkabata. Malapit na niyang malaman na dapat ay naibenta na niya kaagad ang barya. Maiiwasan sana ang sumunod na pangyayari kung pumunta lang si Kate sa koroner at kalaunan ay naibenta ang barya.
Ngunit hindi niya pinansin, naisip lang ni Kate na ganoon din ang gagawin niya sa buhay niya. Bumalik si Kate sa kanyang buhay tulad ng dati. Ngunit hindi nagtagal, nagsimula siya makatanggap ng dose-dose ng mga liham at tawag sa telepono. Ang bilang ng mga tiyak ay nagsimulang mag-stack up at ang mga tawag sa telepono ay nagsimulang pumasok araw-araw. Hindi siya nakaligtas sa pang-aapi ng mga tauhan ng museo. Gusto lang niyang maiwang mag-isa. Di nagtagal pagkatapos noon, nakatanggap siya ng isang napakahalagang tawag mula sa isang koroner sa malapit na. Nabalita ni Anthony Sibsey mula sa South Shropshire ang barya at nakipag-ugnayan kay Kate. Tumanggi pa rin si Kate na ibenta ang bihirang Piedfort. Wala siyang idea kung anong pagbisita niya sa sarili niyang tahanan. Si Kate ay nabubuhay sa kanyang buhay. Iniisip ang kanyang sariling negosyo nang makatanggap siya ng katok sa kanyang pintuan. Binuksan niya ang kanyang pintuan sa harapan ng mga pulis. Nakatayo mismo sa kanyang doormat. Sinabi nila sa kanya na siya ay pinatatawag na humarap sa korte. Ito ay lumabas. Ito ay may kaugnayan sa Piedfort. Obviously, nabigla si Kate sa nangyari sa mismong front doorstep niya. Ano kaya ang ginawa niya na naging dahilan ng pagpapatawag sa korte? Tila ang Treasure Act nineteen ninety-six ang dapat sisihin sa pagpapatawag ng korte at pagbisita ng pulisya. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin nito para kay Kate Harding? Lumalabas ayon sa Treasure Act nineteen ninety-six, si Kate ay nasa ilang malubhang problema. Ang batas ay pinaniniwalaan na mga sinaunang bagay na higit sa tatlong daang taong gulang na hindi nakategorya bilang mga barya na binubuo ng hindi bababa sa sampung porsyento na bihirang mga metal ay kailangang iulat sa loob ng dalawang linggo nang matagpuan ito. Kapag nabigong iulat ang mga bagay na ito, ang may kasalanan ay lalabag sa batas at sa gayon ay kakasuhan ng kriminal na aktibidad. Ang lahat ng ito ay tila katawa-tawa para kay Kate. Kaya't agad niyang sinubukang malaman kung ano ang nangyayari. Dapat ba siyang mag-alala tungkol sa pagpapatawag? Pero bago pa man niya maipagtanggol ang sarili, nahuli siya ng mga pulis at kinasuhan kaagad. May tatlong buwan siyang nakulong bago pa man siya nakagawa ng isang bagay. Nakuha ni Kate ang kanyang abogado, si Brendan Reedy. Sa sandaling magawa niya ito, Pinagtanggol siya ni Brendan na may pag-aangkin na hindi iniulat ni Kate ang barya para sa mga wastong dahilan. Sinabi niya na hindi niya iniulat ang barya dahil napakahalaga nito sa kanya at dahil ang organisasyon ng buong proseso ay gulo at hindi pinapayagan ang maayos na negosasyon. Handang lumaban si Kate, iginiit na wala siyang ideya sa halaga ng barya nang matagpuan niya ito at hindi makatarungan ang pagtrato sa kanya. Gusto niyang itago ang barya kahit ano mangyari dahil sa halaga nito sa kanya na hindi niya kayang lagyan ng presyo. Ito ang huling bagay na pag-aari niya na nagpapaalala sa kanya ng kanyang ina at determinado siyang panatilihin ito. Kaya ano ang nangyari kay Kate at sa kanyang hindi mabibili na barya? Sa wakas ay nakatagpo siya ng kaunting swerte. Sa wakas, siyempre, depende iyon sa iyong kahulugan ng swerte. Sa wakas, pinahintulutan si Kate na umalis sa kondisyon na magbabayad siya ng tatlumpung dolyar na legal na bayad. Sa kasamaang palad, sinabihan siya na ang barya ay kailangang ibigay dahil ang korte ay nagpasya laban sa kanya na itago ito. Naniniwala pa rin siya sa kanya ang barya. Kaya nagpasya siyang gumawa ng isang bagay tungkol sa magulong sitwasyon. Naisip niya na oras na para bisitahin ang koroner. May plano na siya at sa wakas ay oras na para isagawa ito. Pumunta si Kate sa koroner at nakipag-chat kaagad tungkol sa barya at kung ano ang susunod na mangyayari dito. Inalok si Kate ng tatlong libong dolyar para sa Piedfort ng museo na inakala nilang ganap na patas. Kaya ano ang ginawa ni Kate upang mapanatili ang barya para sa kanyang sarili? Sinabi niya na hindi niya alam kung ano ang nangyari sa Piedfort. Nawala siya, halatang galit ang museo. Ngunit ano ang magagawa nila sa sitwasyon? Wala silang paraan para patunayan na si Kate ang tunay na nagmamay-ari ng Piedfort. Hindi nagtagal ay lumabas ang balita tungkol sa buong gulo at hindi natuwa ang publiko tungkol dito. Galit sila sa museo at sa batas para sa pinagdaanan nila kay Kate. Nagsimulang dumagsa ang mga komento nang magsimulang kumalat ang salita sa buong U K sa pamamagitan ng mga balita at social media. Ang mga tao ay nagsimulang magpadala ng mga reklamo at ipahayag ang kanilang napakalakas na opinyon tungkol sa nangyari. Halos lahat ay nasa panig ni Kate. Nagkomento sa kung gaano mali ang lahat tungkol sa partikular na sitwasyon. Talagang nakapagpapasigla para kay Kate na makuha ng napakalakas na pagbuhos ng suporta para sa kanyang pinagdaanan. Ngunit bakit nangyari ang buong pangyayari nung una? Kailangan ba talaga o ginagawa lang ng mga opisyal ang kanilang trabaho sa pagsunod sa liham ng batas?
Mayroon ilang mahalagang katanungan na ibinibigay ng ibang mga mamamayan. Natagpuan ni Keith ang barya noong nineteen ninety-six na nangyari na kaparehong taon kung kailan naipasa ang batas. Bilang karagdagan, paano pa mapapatunayan ng korte na natagpuan niya ito sa taong iyon? Paano kung natagpuan niya ito bago ang nineteen ninety-six? Hindi ba't nangangahulugan ito na kailangan nilang patunayan ang petsa kung kailan niya natagpuan ang Piedfort? Posible bang patunayan iyon? Maaari sila nga dapat gawin kung patunayan nila ang lahat ng impormasyong iyon. Ngunit may pakialam ba sila sa alinman sa mga iyon? Isang lalaking nagngangalang Alan mula sa Coventry ang nagkomento na kung nangyari ito, labing apat na taon na ang nakaraan, siya ay siyam na taong gulang pa lamang. Ano ang edad ng pananagutang kriminal noong panahong iyon para sa mga kabataang wala pang labing limang taong gulang? Kailangan pa rin patunayan ng prosekusyon na alam niya ang pagkilos ay seryosong mali. Higit pa rito, sinabi niya, dahil ang kakilakilabot na kamangmangan ng mga mahistrado sa batas ay nagbigay sa kanya ng isang kriminal na record. Sa palagay ko ay dapat siyang mag-apela sa harap ng isang tunay na hukuman. Kaya ano ang nangyari? Dahil ang reputasyon at record ni Keith ay malinaw na nasira ng desisyon ng korte. Binago ba niya ang alinman sa nangyari? Bagamat malamang na nagsinungaling si Keith tungkol sa pagkawala ng barya, walang paraan upang patunayan ito ng walang kabuluhanang pagsisiyasat na walang interesadong isagawa. Hindi na nagawa pang lumaban ni Keith at nanahimik na lang. Wala na talagang ibang magagawa ang museo na hindi siya guguluhin pa. Pinagpatuloy ni Keith ang kanyang buhay at kalaunan ay iniwan siya ng lahat. Nagsinungaling man siya o hindi tungkol sa pag-iingat ng barya, naging maayos ang mga bagay para kay Keith Harding. Bumalik siya sa kanyang normal na buhay at sa wakas ay naiwan siya sa kanyang sariling mga aparato. Iniingatan ba talaga niya ang barya o hindi? Hindi kailanman natuklasan kung ano talaga ang nangyari sa Piedfort at kung iningatan ito ni Keith o hindi, dahil hindi ito mapatunayan ng museo sa alinmang paraan. Sa wakas ay natahimik na si Keith. Kung mayroon man siyang barya, tiyak na hindi niya ito ibinenta sa museo. Masyado lang itong mahalaga sa kanya. Sa kabutihang palad, hindi siya nahaharap sa anumang iba pang mga multa o bayad pagkatapos ng buong insidente. Natagpuan niya ang kanyang sarili pabalik sa kanyang lugar. Namumuhay ng payapa kasama ang kanyang kasintahan. Maaaring mas masahol pa ito para kay Keith, ngunit maswerte siya sa huli. Naapektuhan pa rin siya ng isang simpleng piraso ng metal.
Ano ang gagawin mo kung ikaw ay nasa katulad na sitwasyon? Magsisinungaling ka ba tungkol sa barya? Ibibigay ito para sa pera? O may iba ka pa ba ang gagawin? Mahalaga ang mag-alaala at sa pagtatapos ng araw iyon ang mahalaga, lalo na sa kaso ni Kate.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.